Inilahad ni Coach Tim Cone ang paraan kung paano makakasabay si Q M B sa hanay ng Gilas Pilipinas sa paparating na pagsalang nito sa World Cup Qualifiers sa kabila ng pagiging baguhan nito sa grupo. Sinagot din niya kung meron na siyang tinanggal or tatanggalin sa hanay para sa pagpasok ni Q M B sa Final twelve. At sa huli, isang babala ang binitiwan ni Coach Tim Cone. Sinabi niya na huwag kaagad umasa ng magandang resulta sa pagpasok ni Q M B sa kanilang hanay. Tutukan po natin ang lahat ng yan. Pero bago yan, pakisubscribe, like and share na lang muna para pareho tayong updated. Kalat na ang pagkumpirma ni Coach Tim Cone sa pagpasok ni Quentin Millora Brown sa hanay ng Gilas Pilipinas na sasabak sa World Cup Qualifiers ngayong Nobyembre. Sa interview ng media, pinasabog ng Gilas mentor ang paraan para makasabay ang dating U P Maroon player sa kanilang hanay kahit ngayon pa lamang ito makakasama sa kupunan. Narito ang kanyang pahayag. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Reuben Terrado sa Spin. Oo naman, inaasahan namin na kasama siya. Ang alam ko, nasa Japan siya talaga. Nakikipag-ugnayan kami sa kanya eh. May ugnayan sila ni Patrick Partosa, ang analytics guy namin, ang video guy namin. Nagpapadala kami ng video, mga tungkol sa triangle offense para makapagsimula na siya ng maaga. Hindi ko alam kung naglalaro na siya para sa isang team or kung may kontrata na siya, pero mukhang excited siya maglaro sa Nobyembre. So ayun yung technique nila mga ka-playoffs, pinapadalahan nila ng video si Q M B tungkol sa triangle offense para makasabay siya sa mga nauna ng players ng Gilas Pilipinas, di ba? Ibig sabihin, inaaral na talaga ni Q M B ang triangle offense ni Coach Tim Cone para sakaling dumating na sila sa bakbakan ng grupo ngayong Nobyembre, may alam na siya tungkol doon. Kahit paano updated siya sa system na ginagamit ng hanay ng Gilas Pilipinas. Doon sa excitement na sinasabi ni Coach Tim, parang given naman na yon kasi lahat naman ng player, lalo na kung dumaan ka sa butas ng karayom para makausad sa susunod mong hakbang, ganun talaga mararamdaman. Sinabi natin butas ng karayom kasi dumating siya sa point na nag-hire siya ng abogado para patunayan kay FIBA na Pilipino talaga siya. Luckily, isang matinding thumbs up ang iginawad ni FIBA. Ni-recognize nila si Q M B bilang isang Pilipino talaga. Balikan natin yung pagpapadala ni Coach Tim ng video kay Q M B habang nasa Japan. Isang malaking hakbang po yun para sa grupo na haharapin ng Australia, New Zealand, and of course yung Guam sa World Cup qualifiers. Sa ganong sistema kasi alam na alam mo na kailangan talaga nila ng matibay na gitna para sa paparating na bakbakan, di ba? Ang bigat kasi ng Aussie, eh, ng New Zealand, at syempre huwag nating ipagwalang bahala yung Guam. Nagpa-practice din sila mga playoffs, kaya posible rin na makalikha sila na isang matinding upset. So para sa akin, maganda yung idea na yon. Kahit medyo malayo pa, alam na nila na sinasanay na ni Q M B ang sarili sa triangle na gagamitin nila sa mga kalaban. Sa napipintong pagpasok ni Q M B sa hanay ng Gilas Pilipinas ay tila nagdudulot naman ito ng kalituhan sa panig ni Coach Tim, bunga ng nasa kasalukuyang hanay.
Sa grupo ay kabilang si June Mar Fajardo, Kai Sotto, Japeth Aguilar at A J Edu, mga manlalarong posibleng masagasaan ang pagpasok ni Quentin Millora Brown. Tanong, may tinanggal na ba si Coach Tim or may pinili na ba siya para makasama sa Final twelve? Tutukan po natin ang mga pahayag ni Coach Tim sa report ni Paige Javier ng A B S C B N News. Sa ngayon, dagdag lang talaga to. Wala pa kaming inaalis. Idinagdag lang siya si Q M B, pati si Kai Sotto. Kung bumalik si Kai na nasa maayos na kalagayan, malinaw na isa na naman siya magiging pagbabago mula sa labindalawang players. Mga desisyon niya na kailangan namin gawin pero hindi pa naman sa ngayon. Kumpirmado po yun ha. Dagdag pa lang sila ngayon pero hindi pa sila nagtatanggal. Desisyon daw talaga yun na kailangan gawin pero siguro unti-unti nilang gagawin yon habang papalapit ang World Cup qualifiers sa Nobyembre. Actually mahirap to kasi lahat deserving sa spot nila sa Gilas eh. May kanya-kanya silang talino at galing para makasama sa hanay. Pero base sa pahayag ni Coach Tim, meron silang ikakat bago dumating yung laban, di ba? Hindi kasi pwedeng kasama lahat eh. Kailangan lang nila is twelve players. Kaya ang tanong siguro eh, sino or sino-sino matatanggal dito? Mahirap mag-speculate pero siguro babase si Coach Tim sa magiging galaw ng lahat sa practice. Posible rin na balansehin ni Coach Tim ang naging performance nila sa Asia Cup na ginanap sa Saudi Arabia noong Agosto. Magandang abangan to mga ka-playoffs ha, kasi yung bubuuin ni Coach Tim ngayong qualifiers, sila yung sasandalan ng ating bansa para makapasok sa World Cup at kung siswertehin, makapasok sa Olympics. Yun yung goal eh, pero alam naman natin na magiging mahirap ang trabaho nila bago makuha ang lahat ng gusto nilang makuha, di ba? Kaya tingin natin, critical ang pagpili ni Coach Tim ng players para sa paparating na World Cup qualifiers. Tingin ko dito na siya mag-i-invest ng todo-todo kasi dalawa yung hinahabol natin eh, World Cup and of course yung Olympics. So expect natin mga playoffs na masihigpitan nila yung training. Yung P B A naman nagpahayag na rin sila ng suporta sa Gilas, di ba? Kaya posible magbigay daan sila sa tatahaking landas ng grupo ni Coach Tim Cone. Sa dulo ng pahayag ni Coach Tim, tuluyan na nitong inilabas ang plano para sa pagpasok ni Q M B. Kasabay niyan, pinayuhan niya ang lahat na huwag kaagad umasa ng magandang resulta or sa magiging pagpasok ni Q M B sa kanilang hanay. Narito ang kanyang paglalahad. Tutukan natin si Coach Tim sa report ni Paige Xavier ng A B S C B N News. Kailangan namin subukang ihalo si Quentin sa lineup. Sa Guam window, doon talaga siya magkakaroon ng pagkakataong ma-integrate sa team eh. Bata pa siya at hindi pa niya kabisado ang sistema. Kailangan nating tiyakin na realistic ang mga inaasahan natin sa kanya ha. Huwag masyadong itaas ang expectations na parang agad-agad siya magdo-dominate pagdating niya. Ayun na nga mga playoffs, babala ni Coach Tim, huwag masyadong umasa or taasan ang pag-asa na magdodomina kagad siya or ang Gilas Pilipinas sakaling pumasok na si Q M B sa hanay, di ba? Alam na alam kasi ni Coach Tim masakit natin mga Pinoy eh. Medyo mataas ang expectations natin kapag may bago or may katulad ni Q M B na pwedeng sandalan ng grupo, di ba? Mahirap mabigo at siguro mahirap din para sa kanila dahil sa bashing.
Ganoon naman talaga tayo mga Pinoy eh. Yung pagkadismaya natin, ibinubuhos natin online. Ang resulta, masasakit na mensahe para sa pambansang koponan yon. At base kay Coach Tim mga ka-playoff, sa bakbakan ng Gilas at Guam, may isasabak na kagad si Q M B. Dito na natin makikita talaga kung ano kaya niyang ibigay sa hanay. Pero katulad ng sinabi ni Coach Tim, huwag umasa kagad. Una, yung sistema, kasalukuyan pang inaaral eh. Hindi naman overnight makukuha kagad yon. Pangalawa, wala pa silang chemistry na nabubuo kasama si Q M B. Kahit sabihin natin na may practice silang gagawin bago yung bakbakan, hindi pa rin garantiya yon na magkakaroon kagad sila ng chemistry with Q M B, di ba? Pangatlo, sakaling pumasok si Kai Sotto, another adjustment na naman dahil ilang games din na hindi siya kasama, di ba? So, mahirap para kay Coach Tim ang magiging kampanya nila dito sa World Cup qualifiers. Kaya siguro ngayon pa lang, binibigyan na kagad niya tayo ng babala. Ayaw niya rin tayong madismaya sa magiging resulta. So guys, maraming maraming salamat.